Po mga bis, nagutom po kami sa aming biyahe. Ayan. Galing po kami ng City Hall. <laughs> Nauhaw at gutom. Kain po tayo ng popcorn, mga bish. Ayan. Popcorn. Matamis. Galing lang po kami ng City Hall. At kami po ay pauwi na po, mga bish. Kaya ayan. Habang huminto kami saglit, kumain kami ng popcorn. Ay. Ay, mga. Yeah. Nakauhaw. Yan, bumili kang Boy Bawang. Sa'yo to? Sa'yo yan. Bye!